Hey, what's up? Ako nga pala si Tungas. Tamad lang pero may pangarap matulog nang hindi pagod. Tayo'y pupunta ng Dasma. Pero bago yon, kailangan natin dumaan ng Ayala dahil nandun ang service na sasakyan na ating sasakyan papuntang Dasmariñas, Cavite. At dito nga'y nakarating na tayo ng Ayala. Tamang ligaw ako dyan habang inaalala ko ang mga masasayang panahon na kapiling ko pa siya. Sheesh! That's crazy! At dito nga, nasa Greenbelt na tayo. Tamang lakbay patungo kung nasaan si boss. At tamang lakad lang tayo dyan. Walk trip, yo! Nagkita na kami tumatawid na parang model. ten fifty-seven na ng gabi, may nakita akong higanting manok. Nasa Cavitex na kami, tamang biyahe, sobrang haba ng biyahe at ako'y inaantok na dyan. At dito nga'y nasa Dasma na, kala mo nagmimerienda lang, pero alak ang nakalagay. Kalmadong kalmado lang, dito nga'y titikman natin ang timpla ng bartender. Kala mo nagmimerienda sa madaling araw, alas singko ng umaga. Nagkayayaang umuwi. Mahabang biyahe na naman, masakit na balakang ko sa biyahe simula kanina. At dito nga'y mag-aalas sais na ng umaga, nasa Cavitex kami. Drinap na ako sa Newport, tamang lakad lang, nag-aantay ng jeep. At nasa Pasay na ako, lakbay aral papunta sa pilahan ng bus. Nasa bus na ako, pero nasa Pasay pa rin. Nasa bus pa rin ako at sobrang haba na naman ng biyaheng ito. At dito nga'y nakita ko ang paborito kong spot na McDo. Bilihan ng kapet, nakarating na ako ng Muñoz. Tamang walk trip, lakbay aral. Eto na nga't nakakarating na ako sa bahay at dito ko natatapusin ang video na to. Bye-bye!